Hello guys, ngayong araw nga ay magluluto tayo ng isda na may kamyas, no? So nakita ko nga itong likod bahay namin na may tanim kaming kamyas. So punong-puno siya ng bunga, kaya naman samahan niyo akong mamitas, no, para ihalo natin sa aming sariwang isda. Okay? So ayan, no.
Wow, kamyas oh.
Napakaraming bunga, no guys.
Salam.
So pipiliin lang natin yung malalaki dyan guys, no.
Sarap ng kamyas.
Okay, simulan na natin pumitas.
Sarap ng kamyas. Sarap yung kamyas. Sarap yung kamyas.
Okay. Anyway guys, yung kamyas na to, no, ginagawa rin naming minatamis to. Bukod sa inahalo namin sa gulay, ay sa ulam, na pang-asim, ay minamatamis din namin tong kamyas na to.
Boom.
Napakasarap nga nun guys.
No.
Pero focus tayo sa lulutuin nating isda. Kaya naman pitas tayo ng mas marami pang kamyas. Okay, ito nga pala yung nakuha ko guys, no. Siguro mga kalahating kilong kamyas ang ihahalo natin sa gula, sa isda. Yan, haluan din natin ng isang kamatis. Ko alam kung kailangan nga ba yan. Ito nga pala yung isda, no, na binili natin at sariwang sariwa yan na galing sa palengke. So, iniwa ko na nga pala yung kamyas. Bago ko hiniwa yung guys, no, hinugasan ko muna, tinanggal ko muna yung ano niya, yung mga bulaklak kasi may bulaklak pa sa dulo eh. No, comment nyo nga kung nagluluto rin kayo ng ganito at kumakain nga din ba kayo ng kamyas na may isda. Yan, so ang ginawa natin hiwa dyan ay kalahati lang, ayan, no, yung mga nilinis natin. After natin maghiwa, yung kamatis naman. Yan, so natural na chop lang, ganyan lang kaliliit din. Yan, no. Ayun guys, sinahaluan nyo ba ng kamatis yung luto nyo? Okay, next natin yung sibuyas. Yan, so dalawa gagamitin natin para mas lumasa. Yan, so napanood ko lang to, no, yung luto na to sa iba guys, no. So titry ko lang kung ano nga bang lasa nung aking sariling luto kasi natitikman kong luto lalo na, no, ng lola ko ay masarap. So yan. Yan, no, mahilig kasi ako sa sibuyas guys, no, kaya dalawa hinalo ko dyan. So iwain na natin.
Yan, yung hiwa ko ng sibuyas parang hiwa rin ng ano.
Pa, naiwan niyo ko kasi nasa doctor pa kayo.
Opo.
Kasi nasa saloob pa ako yung tabi ni Mama.
<laughs> So nagluluto tayo nak, no? Huwag ka muna magsalita.
Okay.
Yan. So nahiwa na natin yung sibuyas at kamatis. Ito nga pala yung isda guys, no? Nakita nyo, linis na rin yan. At sariwang-sariwa, no? Saring-sariwa yung galunggong na yan, no? So ito yung preparation ko. Nilagay ko sa ilalim yung kamyas. Tapos ipinatong natin din yung isda. Yan. Ginawa natin siyang parang sa pen, no? Sa isda. Okay, pinatong natin dyan yung isda. Siguro, pero masarap din to guys pag naluto. Pero hindi ako veterans magluto na ito eh. So after nung isapin natin siya, inilagay natin sa ibabaw yung natirang ano, kamyas, ganun din yung ano, no? Sinunod na natin yung sibuyas at kamatis, nilagay rin natin sa ibabaw. Yan. Ganda na.
I see you. I see you.
Yan, so nilagay natin ng konting magic sarap. Konti lang, no, yung isang buo.
I see you. I see you.
Siguro naman lalasa yan.
I see you, man.
Pagkatapos nga ng magic sarap, syempre, asin.
See you, baby.
Okay? Tamang asin lang, yung tipong hindi mo kayang kainin.
Let it go.
Okay, pagkatapos ng asin, tandaan nyo guys, ha, napakasimpleng luto lang to. Ingredients na ito, apat lang.
Let it go.
Pagkatapos ng asin, ilagay na natin yan ng tubig, okay?
Let it go.
Kalahating baso lang guys, kasi yung kamyas, naglalabas yan ng tubig.
Let it go. Let it go. I know that to wait.
Tubig at asim ang idudulot ng kamyas na yan, no? Kagandahan nga niyan guys, no? Habang pinapakulo mo yan, mas lumalambot yung isda. So tinakpan na natin at isasalang na natin yan dito sa imported Chilean.
Kaya pala eh, marami.
Okay, sinalang na natin yan. Mag-aantay na lang tayo ng 10 minuto hanggang 15 minuto.
Yan pala.
After nga ng 10 minutes, chinek natin, so okay na.
3, 4, 3,
Ready to prepare na siya. Luto na yan guys, no?
1,
So ito nga pala yung finished product. Yun.
3,
Saktong-sakto nga rin yung asim niya.
4, 5, 6, 7.
At yung alat, no? Guys, kayo na bahalang mag-adjust kung tatry nyo itong lutuin.
Kailan na yan?
So, enjoy and goodbye guys.
Sa akin. Yay!
Salamat.